And guys, baguhan ka pa lang ba sa pag-aalaga ng azola? So ituturo ko sa inyo kung paano magtanim or mag-cultivate ng azola. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung itinanim nating azola sa batya. So dito sa video na to, tuturuan ko kayo kung paano magtanim ng azola. So ang kailangan lang natin dito guys ay batya, syempre. <laughs> Tapos meron tayong lupa na hinaluan na rin natin ng tuyo na tae ng baka or kalabaw, pwede. So kailangan din natin ng tubig at syempre yung azola na itatanim natin. So ganito lang karami yung azola natin, yung iba ipapakain na natin sa mga manok natin mamaya. First, ilalagay natin yung lupa natin na may halong tae ng baka. So ganito lang yung gagawin natin. So sa pagtatanim ng azola guys, pwede naman tayong gumawa ng yung parang fish pond or azola pond. So pwede kayong gumamit ng mga trapal or yung tulda sa tinatawag na tulda. So ito, lagyan na rin natin siya ng tubig yung sunod natin. So depende sa laki ng batya na gagamitin natin yung tubig na ilalagay. Pero dito ang sukat ng tubig na inilagay natin dito ay nasa 4 inches ang lalim ng tubig na ilalagay natin dito sa batya na gagamitin natin. Siyempre haluin lang natin para yung vitamina na nakukuha niya sa tae ng baka eh mapunta dun sa tubig, kaya ganyan yung ginawa natin. At ngayon naman lalagay na natin dito yung ating azola. So ang azola natin guys, bumili lang tayo ng 3 kilo. So nabili natin sa kilala nating breeder na may alagang azola or may tanim na azola. So yung iba dito papakain na natin sa mga manok natin mamaya. So gagawin natin dito guys, ganyan lang, ihalo lang natin or lalagay lang natin dito sa ibabaw ng tubig. Tapos syempre ayusin lang natin para yung ugat eh mapunta sa ilalim. Ganyan. Yan.
Ang azola guys, maganda to para sa mga alaga nating manok. Bukod sa makakatipid tayo sa pakain kasi mahal yung feeds. Ito lang azola tsaka konting feeds lang, maganda na para sa mga alaga nating manok. Ayan, ganyan lang guys. So dito meron din tayong ginawang temporary lang na taniman natin ng azola bago natin ilalagay sa mas malaking lagayan. Ganyan lang guys yung pagtanim ng azola. Sana kahit paano sa simpleng video na to meron kayong natutunan. So thank you so much sa inyong panonood.